Hello mga ka-farmers, good morning po sa ating lahat. Nandito po tayo ngayon sa ating taniman ng okra. Alam nyo ba na sa halagang one thousand ay nagkaroon po tayo ng isang malawak na taniman ng okra? Ano ba ang ginawa ko kung bakit ako nagkaroon ng isang malawak na taniman ng okra? Ang ginawa ko po mga ka-farmers ay naghanap po ako ng lupa na aking pwedeng maaryendo o maupahan. At sa halagang one thousand po, nagkaroon po ako ng isang malawak na taniman. Bali, ang sukat po nitong lupa na ito ay mga nasa six hundred square meter. Ayan po, at may naitanim na po tayo dito na okra. At hindi lang po yan yung lawak niyan. Ipapakita ko po sa inyo kung gaano kalawak po ito. At sa tabi po nito ay meron po tayong isa pang tataniman ng okra. Pakita ko po sa inyo mga ka-farmers, tara. Ayan mga ka-farmers, ipapasilip ko po sa inyo ang ating taniman ng okra. Nasa halagang one thousand. Yan po, ito po ay nasa six hundred square meter. At nakapagtanim na po tayo ng okra at kumita na po dito. Nasa kalahating kilo po ng buto ng okra ang naitanim po natin dito. Yan, medyo malawak po. Tapos dito po sa tabi ng ating naitanim na okra, ito po. Ito po ay sinisimulan na po natin na tabasan. Yan. Yan po, may natabas na po tayo dyan. Yan po yung susunod nating tataniman ng okra. Yan po. Medyo madamo po. Yan po, kaya mga ka-farmers, kapag ka halimbawang gusto nyo magtanim at wala kayong lupa, pwede nyo gawin tong ginawa ko para kayo magkaroon ng extra income. Dahil dito po sa amin sa probinsya, marami pong mga bakanting lupa. Kaya ang ginawa ko po, naghanap po ako ng pwedeng upahan na lupa at pwedeng tamnan. Ayan po. Halagang one thousand pesos, nagkaroon po tayo ng isang malawak na lupa at ngayon po ay tayo ay kumikita na. Yan. Napakalaking tulong po nito sa akin. Ayan guys, hanggang dito na lang po tayo at kung nagustuhan nyo po ang ating video, pwede po kayo mag-subscribe para lagi po kayong updated sa ating mga video na ina-upload. Hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po.